Tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng funds papunta dito sa OKX gamit ang P2P trading. Una, dapat nandito tayo sa exchange. And then, click mo itong P2P trading. Okay, nasa P2P na tayo. Itong Express saka Block Trading, iba yan ha. Okay, P2P, then buy, then click mo tong payment method. Dahil dyan natin pipiliin kung saan natin siya babayaran. Sa video na to, ang gagamitin natin ay PayMaya or Maya. Pero marami ka dyan pwedeng piliin katulad ng GCash, bank transfer, yan, makikita nyo naman eh. Okay, then click apply. Ngayon, lalabas na dyan yung mga seller or buyer kung nasa buy tayo, ano. Lalabas na yung mga buyer na ang ginagamit nilang payment method ay PayMaya. Ngayon, since bibili tayo ng USDT sa halagang 5,000 pesos, kailangan tingnan nyo yung order limit. Pasok dapat yung 5,000 natin, no? Katulad nito, 5,000 to 52,200. So, pasok yung ating 5,000. Pwede tayong bumili sa kanya. Pasok din dito, no? Kasi ang minimum is 3,000 to 344,000. Yan, katulad nito, ano, hindi pasok yung pera natin sa napakaliit. Marami kang makikita dyan na pasok yung 5,000 natin dun sa order limit. Pero syempre, ang pipiliin natin is yung pinakang mura since bibili tayo. At yon kadalasan ay nasa bandang itaas. At saka sila yung mostly recommended na buyer or seller kapag nasa taas. Okay, si Chris Crypto ang piliin natin, click buy. And then sa amount, ilagay natin 5,000 pesos. And then makaka-receive daw tayo ng 87 USDT or $87. Then click buy USDT with zero fees. Click natin yung get payment details. Kunin natin yung kanyang PayMaya number, parang GCash lang yan. I-copy natin to, then tandaan natin yung kanyang pangalan. After natin makopy, syempre punta na tayo sa ating Maya app. Dahil ang rules dito ay payment first before release crypto. Huwag kayong mag-aalala na baka may scam kayo dito dahil nagbayad muna kayo bago release yung crypto. Legit lahat ng buyer dito at saka mga seller. Mga traders yan sila. Bali yan ang gagawin natin, ano. I-send muna natin yung bayad and then screenshot natin yung ating resibo. Then meron doong chat sa OKX, i-send natin yung resibo sa kanya na tayo ay bayad na. Ayan, click continue, then send money. Ayan, ayun yung kanyang pangalan, di ba? Then screenshot. Then punta tayo dun sa OKX, i-chat natin. I-send natin yung resibo. Then i-click natin yung back. Click I have paid, kasi kung hindi mo makiklik yung I have paid, hindi niya marirelease yung crypto. Then after nun, bukod dun sa sinend nating picture dun sa chat, i-upload ulit natin yung resibo dito.
And then, confirm payment. And then, segundo lang yan or minuto, i-release niya na yung binili nating USDT. Yon, bali nasa atin na yung 87 USDT, nirelease niya na. Nasa OKX na natin yung USDT na worth 5,000 pesos. Pero hindi pa yan tapos, punta ka sa assets. Kasi itatransfer natin yan from funding to trade para makapag-trade tayo. Click transfer. Kailangan ito ay from funding to trading kasi nababaliktad yan. Click max kung gusto mo lahatin yung $87. Then confirm. Okay, transfer successful na. Okay na yan. Bali may funds na yung ating OKX at nasa trading wallet na siya. Pwede na tayo mag-trade dito sa markets.